Ito na oras na para silipin kung tama ang naging hula ni Prince. Sa tingin mo, mayroon kayang tama dyan? Perfect na perfect mo?
Feeling ko ano, tama dyan yung isa or dalawa.
Okay, sige. Ah, ito na nga.
Ay.
May tama ka.
Hmm, alamin na natin kung may na-match ka ba?
Anong sabi ng balita?
Anong sabi ng balita? Oh. Oh.
Perfect!
Ay, perfect zero.
Perfect score!
Perfect! Ay, naku, Prince.
Ako naman, ako naman, Prince.
Halika nga, Kenny.
O ayan, samahan mo kami dito sa gitna. At alamin na ang mga kwento nila. Simulan natin kay Kuya King. Samahan mo kami dito sa gitna. Dahil si Kuya King ang totoong teenager na nakursunadahan ng multo.
Multo. Sabi ko sa'yo eh. Siya pala.
Oh.
Siya yun.
Sabi ko na, may chance.
So, nag-aaral ka pa ba nung time na yon?
Nung time na yon, nandun ako sa province namin, which is sa Tarlac. So, dun sa mama, sa bahay ng mama and step, stepfather ko.
Tarlac. Mm-mm.
Then, one time, naisipan naming manood ng T V ng pinsan ko at kaibigan namin together. So, nung time na yon, gabi na. Then, biglang nag-blackout. Doon po yung unang first encounter ko dun sa multo na yon, which is White Lady.
Oo.
Huh?
White
White lady.
Na ano ba yung nagpakita ba siya agad or
lady.
Nagpakita.
nagparamdam lang? Ano?
Nakita mo?
Nagparamdam po siya at the same time, parang nung time na yon, dahan-dahan po siyang umupo sa paanan ko. Kasi nung time na, um, nung time po na hindi po kami makagalaw that time na, kasi madilim, buong paligid, all black.
Ay! Ah!
So that time, dahan-dahan po siyang umupo sa paanan ko. Naramdaman ko po yung bigat tsaka lamig.
Oo, oo.
Sa, Oo.
Paano mo nalamang white lady? Ba't hindi tiyanak?
May kwento na po talaga dun na meron na po talagang white lady dun sa
Sa bahay.
Ah.
bahay na yon, which is may, may binabantayan daw po. Tsaka may mga nakakakita ng ibang tao.
Ah.
Oo.
Ah, ikaw mismo, hindi mo siya nakita.
Pero na totoo, na, na buo.
Hindi nakita.
Ngayon, wala na.
King B.
Wala na ngayon.
Hindi, ito nga recently daw merong nangyari ulit eh.
Last year po yun.
Oh, papaanong
Last year lang?
Last year lang po.
nangyari naman?
Bali, nung kaya teenager po, naulit lang po siya last year.
Ayun.
First encounter ko po nung teenager ako.
Okay, so, so wala na. Ngayon, wala na siya. Hindi nagpaparamdam.
Wala na po kasi hindi na rin po ako nakakauwi doon.
Talaga bang sensitive ka? Mad- madalas ka nakakaramdam ng mga ganyan?
Actually, yun nga po yung pinagtataka ko kasi hindi rin po bukas yung parang mabi,
Third eye
Third eye o ano.
Third eye mo.
mo.
bihira, bihira po ako makaram, bihira po ako makakita pero mas madalas po akong makaramdam.
Ah, makaramdam.
So since then, never pa siya nagpakita sa'yo?
Yung tela-tela lang po ng kanyang dress. So, halimbawa, yung dulo po ng puting dress niya, yung aninag po ng dress niya, dumadaan.
Yung dulo, nakikita mo. Parang dumadaan lang, ganyan.
Kahit nga po sa salamin, nakita ko po siya.
Oh, yes.
Hmm.
Basta, alam mo, ipag, ipag-pray mo yung sarili mo at ipag,
After that encounter.
Totoo yan, Mang.
at ipag-pray mo siya. Kasi yung mga ganyan naghahanap lang ng dasal yan.
Oo.
Pag nabigyan mo yan ng, ano, ng prayer at na, nakatawid siya doon sa liwanag.
Ay, ay, ay.
Yan.
Pero dito sa Tiktoclock lang, congratulations dahil mga additional cash prize!
Okay.
Thank you!
Thank you so much, King!
Thank you po.
Alright, next!
Ito na tayo, kay Ace naman tayo. Sir King, maraming maraming salamat.
Thank you, King. Balik ka na, King, sa taas.
Dahil, eto, medyo tama naman si Kuya Kim sa kanyang hula.
Ayan.
Si Ace kasi yung magulang nakapagpatayo ng therapy center for children with special
Kita mo na!
Galing mo doon, Kuya
needs.
Kita mo na!
Kim!
Yes, yes.
Kayo kasi.
Siya yung tipo eh. Yung tipo ng mukha na yan. Yan yung nagpapatawa yung mga speech
Pinanganak kasi yung
Mabait.
center eh.
panganay niyang anak na merong speech delay.
Bago ang lahat, ah, naging father ako ng dalawang boys. And then yun, um, yung panganay ko, ah, nagkaroon siya ng speech delay ng two years old. So medyo nagkaroon ako ng sort of anxiety. Mm, talagang na-stress ako. So ang ginawa ko, syempre, ang ah, sabi ng developmental pedia is kailangan i-undergo talaga to ng therapy. So syempre, habang pinapatherapy ko tong anak ko, syempre medyo, medyo entrepreneur kasi ako, isa akong negosyante. Then, naisip ko na bakit hindi ako magtayo ng sarili kong center, 'di ba? So, yun yung ginawa ko na nag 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 nag-put up muna ako ng isang maliit na ng studio, tapos yun, nag-hire ako ng ng uh, teacher, ng therapist, behavioral, O T and speech therapist. Then yun, uh, so far so good po. Um, nagtagal na po yung center ko for two years and I have seven branches na po. So, ayan.
Wow!
Wow, Sir Ace.
<laughs> Wow! Ayan. Opo. And then, syempre, ang, ang gusto ko pong, uh, syempre, gusto kong maging uh, eye-opener sa mga parents, syempre, na wag silang maging in denial sa mga bata nila.
Yes. Mm-mm.
Oo.
Pagka meron ng something sa bata na hindi pa nakakapagsalita or hindi nag-eye contact, eye contact sa loob ng uh, two years old, ipatingin na nila sa developmental pedia. Huwag sila makikinig sa kahit sino na, ay, yung anak mo, bakit ganito?
Mm-mm. Opo.
Bakit may something uh, ganyan, ganyan?
Oo.
Hindi. Um, punta po kayo sa developmental pedia.
Sa professional talaga, di ba?
Yes, of course.
Totoo.
Doon talaga.
And Sir, Sir Ace, kamusta naman po yung anak nyo ngayon?
So far, so good.
Kamusta na siya?
Ang aking anak ay nag-aaral siya sa regular school. Yan.
Wow!
Galing!
As in, uh, almost, um, parang, kasi syempre, di ba, parang sabihin natin hindi siya naging totally normal as a, as a kid.
Ah, very good.
Di ba?
Yeah.
Pero ngay- ngayon, talagang para makikita mo wala nang nangyari. Nautusan mo, medyo hindi lang masyado pala salita, pero talagang nandun na yung, yes, of course.
Pero at least, di ba, may development na
So,
Sobrang inspirational mo,
nangyari. Oo. Thank
sobra po.
Sir Ace.
Yan.
you sa
Ayan.
Maraming maraming salamat po.
inspirasyon. Maraming salamat.
At dahil naman hindi ka din nahulaan, may additional cash prize ka from Tiktoclock!
Galing!
Yun. <laughs> Thank you.
Congratulations!
At ngayon naman, tawagin naman natin si Jersey.
Yeah, si Jersey na O F W sinuong ang gera para sa anak na may sakit.
Wow.
Ayun. So, kahit alam mo, kahit natatakot ka, alam mo may mga, may mga gerang nangyayari, talagang nagsakripisyo ka para pumunta sa Lebanon.
Yung eleven. Yes, mama.
Mm.
Yeah. So, kumusta ang naging trabaho mo doon habang may kaba?
May halong takot po, lalo na yung pagpunta ko doon, yung first time ko talaga. May mga magaganda rin naman, may hindi maganda.
Mm-mm.
Halo-halo po, pero masabi ko okay naman po yung naging experience ko. Nakayanan ko siya. Siyempre dahil yun sa anak ko.
Yeah.
Ate Jersey, tanong ko lang, paano ka nakauwi, di ba, pag ganun, mahirap makabiyahe ng Pilipinas pag may gera?
Yung
Walang flight.
Walang flight.
time naman po na yon, okay, okay naman na po. Na tapos ko po yung kontrata, okay naman po yung flight na yon.
Ayun, salamat, salamat sa Panginoon.
Hindi ka ba nahirapan bilang isang kababaihan doon sa Lebanon nung panahon na yun? Ma- matigas sa kababaihan nung panahon na yun eh. Ang kultura doon.
Opo, nahirapan din po, pero laban lang eh.
Mm.
Andun yung motivation ko na kaya ako pumunta rito, kaya ako to ginawa para sa anak ko.
Dahil sa anak mo.
Sa Panginoon talaga ikakapit pagdating sa ganun.
Ganyan talaga ang mga nanay. Totoo. Ang mga nanay. Especially, mabuhay kayo mga O F W na mga nanay. Lahat talagang susuungin kahit na anong hirap, kahit anong panganib para sa pamilya.
Yes, ma'am.
Yes, alam ni Mamang yan.
Mabuhay ka. Thank you at uh, maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento, ha?
Yes.
Yes, ma'am. Maraming
Bless you.
Maraming maraming
salamat
Ito naman on the
salamat.
po.
brighter side, ate.
Ayan.
Congratulations. May additional cash prize ka from Tiktoclock! Thank you so much, Ate Jersey.
Ayan. Kwento, maraming salamat kay King, kay Ace, and of course, Jersey. Maraming salamat.
Thank you. At syempre, thank you din kay Prince.
Prince, salamat, Prince.
Nako, naka zero point ka, friend. Ano ba
Grabe. Ang
Perfect mo si...
yun?
hirap pala. Ang
Oo, pero
<laughs>
hirap pala.
kamusta naman ang pakikipaghulaan?
Grabe, ano talaga. Hindi ko na-expect na ang hirap pala, no? Talagang hindi mo na-expect eh.
Oo, sige.
Di ba?
Oh.
Tulad ng multo. Lalaki pala yung gusto.
Oo, di ba? Kailangan mo rin ba ng therapy?
Ayan.
Oo nga eh, parang
<laughs>
Ibang therapy naman yan, Mama. Ang ibang therapy niyan.
Ah, sige, sige, sige. Ito na!
Oo.